Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang, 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 magandang thriving Thursday. At dahil Thursday ngayon, meron tayong awitin, di ba, Daddy? <laughs> Ready ka na uli, Daddy Paul?
Naalaala ko na naman.
<laughs> Okay.
Matagal ako nagbakasyon.
<laughs> Ako din, Daddy, nag-a-adjust din. Anyway, oh, sige. Ayan, ready? Let's thrive. Ready? Mga kaagapay, sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen, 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 amen. Amen.
Oh, galing talaga, no? Wala talagang tatalo sa boses ni Father Dear. O, Dad, ang galing talaga. Amen, amen, amen.
Huwag mo akong purihin, baka ako'y yumabang, ay baka ako'y mahulog.
Hindi. Bawal ng yabang, Daddy. Wala na tayong ipagyayabang.
Ayun na nga, talagang wala nang yabang-yabang.
Opo, bawal yan.
Ay, pinupuri mo ako eh.
Hindi, sinasabi ko lang po maganda po yung boses na pinagkatiwala sa inyo ni Lord.
Oh, ibinabalik ko sa kanya.
Oh, tama yun.
Amen.
Ganun lang yun. So magandang magandang umaga po sa inyo mga kaagapay on a thriving Thursday.
Amen.
Kamusta na po kayo? Alam niyo naman, a little bit of explanation. Kaya lang po sabi na matagal kami, ay pinagkalooban po kami ng Panginoon, kami po ni Pastor Ness, na makadalaw po sa Norway para po madalaw yung aming anak doon. So talagang ano kami ni Daddy, hataw kami noon sa mga programa. At the same time, nakapagpahinga din. Pero alam niyo po ba, dahil sa technology, nakapagprograma kami kahit ng Daddy nasa Pilipinas at ako yung nandun. <laughs> Di ba, Dad?
<laughs> Sa Norway.
Nasa Norway.
Oh.
Yun po yung mga pagpapala ng technology na pwedeng pwedeng gawin na ngayon, di ba? Dahil po doon. So, salamat sa Panginoon for that. So, kayo po'y nakikinig sa programang Gabay.
Amen.
Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po'y nakikinig gamit po ang transistor radio o PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa. At narito kasi sa Luzon, nakukuha niyo po ito mula po sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao at ang gamit niyo pa rin po iTunes Sister Radio o PM Radio, nakukuha niyo naman po ang ating program mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At syempre po, kung kayo po naman ay gamit ang Facebook live stream, hindi lang po mula Aparri hanggang Jolo, pati po sa iba't ibang bansa, nakukuha po yan. Dahil live nga po nakukuha. Yun nga lang po, real time, 5:30 to 6 dito sa atin. Sa ibang bansa po naman ay iba, di ba? According to their time. So, salamat sa Panginoon, ano, patuloy ang paggawa ni Lord sa atin at sa technology. <laughs> Yun ang nakakagulat na, Dad, no? Yung technology na pinagkaloob ng Panginoon. So, yun po yung dapat na ginagamit natin patuloy, no? Para po lalo tayong maka-encourage sa iba. At yun ang ginagawa natin. So,
Dadagdagan pa ng AI.
oo nga. So, hold on lang po kayo.
<laughs>
Dalangin natin po sa Panginoon for the next 30 minutes. Meron po mga dagdag kaalaman, meron din po mga encouragement para po ang ating Thursday maging Thriving Thursday, no, at maging matagumpay tayo. So, wag pong kakalimutan din, Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin. At siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin how to keep your eyes healthy. Ayan. So alam naman po natin na ang August ay Sight Saving Month. At napag-usapan na rin natin na halos kalahati ng lahat ng mga eyesight issues o vision loss maaring ma-prevent. Kaya nga po ito yung pinag-uusapan natin. Kasi ang early diagnosis at treatment, kinakailangan po para ma-maintain yon, makita. At ang isa sa pinaka-primary nga natin, kailangan ay i-maintain natin yung good health, good healthy lifestyle. So nung Lunes po, pinag-usapan natin na kailangan tama yung ating mga kinakain, prutas, gulay, isda, omega-3, di ba po? Para magkaroon ng better eye health, dinagdagan natin ang kahalagahan ng exercise upang maiwasan ang effect ng diabetes at high blood sugar sa ating mga mata.
Nung Martes naman, pinag-usapan natin ang na kailangan tumigil sa paninigarilyo dahil ang nicotine po ay mas mayroong masamang effect sa kalusugan, kaugnay na po dito ang ating mga mata. Binigyan din natin ang importance ng pagpili ng mga tamang sunglasses na makakasiguro na may mataas na UV protection para maiwasan ang mabilis na pagkakaroon ng cataract. Kahapon naman, pinagkwentuhan natin yung kahalagahan ng paggamit ng safety eyewear or protective goggles, lalo na kung kinakailangan at safety protocol ito sa iyong trabaho o sa iyong sports. So huwag maging matigas ang ulo. Nadaanan din natin na kailangan bawasan ng screen time. Ayan, matagal natin dinidiskusyon yan dito sa Gabay dahil ang blue light mula sa computer ay at mga digital devices ay makakasira ng ating macula at lens. O, ngayon naman. Okay, ano naman? Last two na to ha. Practice good eye hygiene. Upang maproteksyonan ang kalusugan ng ating mga mata sa araw-araw, narito po yung mga dapat na ginagawa. Una, wash your hands always. Laging maghugas ng mga kamay. Hindi po natin namamalayan na madalas nating hinihipo ang ating mukha. So ayon po sa mga pag-aaral, 23 times daw nating hinahawakan ang ating mukha kada oras. So ang madalas na paghuhugas ng ating mga kamay ay malaki ang maitutulong upang mabawasan ang bilang ng mga germs na maaring umabot sa ating mga mata. Also, try not to share towels. Bawal. Huwag maghiraman ng tuwalya. Ang paggamit ng sariling tuwalya at bimpo o yung face towel ay makakatulong upang maiwasan ang mga dumi at bakterya na makaabot sa ating mga mata. So, iwasan din mag-share ng eye mask. Sa Norway, ang tawag dyan, sove mask, diba? Bawal din mag-share ng unan at punda, bed sheets at eye makeup. Okay? Again, remove makeup before bed. Ito yung pangatlo. Alisin ang makeup bago matulog. Ang pagtulog na may eye makeup ay maaaring mag-irritate ng eyelids at lashes. Gumamit ng makeup remover upang siguradong matanggal ang lahat. At tandaan, itapon ang mga luma at expired makeup. Maaring maayos pa sa ating paningin, subalit maaring ito ay naglalaman na po ng maraming germs na mapupunta sa ating mga mata. And then, ito, sa mga taong gumagamit ng contact lens, take care of your contacts. Ingatan ang iyong contacts. Halimbawa, maghugas ng mga kamay bago hawakan ang iyong contacts. Gumamit ng fresh contact lens solution at palitan ang iyong storage case kada 3 buwan. Tandaan kung kailan kakailangan magpalit ng contacts.
Ang paggamit ng lumang contacts ng matagal, maaring mag-scratch o mag-infect ng surface ng iyong mga mata. So that's one. Another, last but not the least, stay on top of your eye health. Ang lahat ay nangangailangan ng regular eye exam, kahit po yung mga maliliit na bata. Ito ang magsesiguro na nakakakita ng maayos o makikita ang mga diseases tulad ng glaucoma na wala naman pong kapansin-pansin na mga symptoms. Mahalaga na makita agad ang mga eye issues habang maaga kung saan ay madali pa itong magamot. So, depende po sa iyong eye health needs, maaari kang pumunta sa dalawang uri ng doktor. Una, ophthalmologist. Sila yung medical doctor na nagsispecialize sa eye care. Nagpo-provide sila ng general eye care, nagtitreat ng eye diseases, nagpe-perform ng eye surgery. So, ang optometrist naman, sila ay nagkaroon ng 4-year specialized training sa college. Nagpo-provide sila ng general eye care, nagda-diagnose din, lalo na po sa mga refractive methods. Pag sinabi kong refraction, meaning eyeglasses, at saka po mga contact lenses, binocular vision, yan po yung field ng optometrist. Hindi lang po sila gumagawa ng eye surgery. So kasama po sa isang complete eye exam yung mga sumusunod. At habang binabasa ko to, nangingiti po ako kasi ito yung procedure namin sa clinic. Number 1, case history. Pinag-uusapan ng iyong isang personal at family medical history. Vision test upang malaman kung ikaw ay nearsighted, farsighted, astigmatic. Test upang malaman kung paano nagtutulungan yung parehong mata, lalo na pag binocular vision. Test upang malaman ang eye pressure at optic nerve upang ma-check kung may glaucoma. Paggamit ng special eye drops para malayang makita ng doktor ang loob ng iyong mga mata. Ito yung tinatawag naming cyclopentolate. Iba pang mga test na maaaring isuggest ng doctor para malaman na at ma-diagnose ang tunay na kondisyon ng iyong mga mata. So mga kaagapay, huwag hintayin na may problema ka sa paningin bago magpatingin ng iyong mga mata. May mga simpleng bagay tulad ng pagkain ng masustansyang mga pagkain, regular exercise, regular na pagpapacheck up ng mata. Malaki po yung maitutulong upang maproteksyonan ng ating eye health. Maraming mga eye issues ang may maayos na outlook kung ito ay nakita at nagamot ng maaga. So, ang laking pasalamat ko sa Panginoon, ibinalik niya ako sa vision care. Iba talaga po ang Panginoon kung magplano ng ating buhay. Yung profession na aking isinuko sa kanyang paanan nung sumunod po kami sa full-time sa paglilingkod sa kanya, ibinalik ngayon at siya ngayong mission field ko para maabot ang mga pamilya ng kabutihan ng Diyos. Ganyan gumawa ang Panginoon. Ito po si Beth Flores ng Gabay.
Library.
Amen ulit, anak. Healthy eyes sa panahon ng Agosto. Kaya good healthy lifestyle, tamang pagkain, paggamit mga tamang preventive things, practice good hygiene, maghugas ng mga kamay, mawala ang germs, eye mask, huwag mag-share ng mga personal things, iwasan ang magkaroon ng germs ang mata, stay on top of your eye use. Optometrist, ophthalmologist, mga tutulong yan at mag-aaral ng iyong case history, magkaroon ka ng eye test at tandaan yung laging binabanggit ni Beth, prevention is better than cure. Obedience, sabi naman ng Bible. Amen. Yun lang ang aking na-pick up. But patuloy po tayo sa ating pag-aaral sa panahong ito sa palatuntunang gabay. Ito rin nga ang sabi ng Panginoong Hesus na siyang ulo ng iglesia. Ang presensya ng Diyos ang siyang sumasa atin. Ito ang kalooban ng Ama sa pamamagitan ng kanyang anak na si Hesus Kristo sa kapangyarihan naman ng banal na Espiritu na sumasa inyo. Amen tayo riyan. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ito ang dapat laging ipinahayag sa bawat panahon sa mundong ibabaw. Nino, nating mga may banal na kaugnayan sa Diyos, Amang nagmamahal sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus Christ, sa hovering naman ng Holy Spirit. Nasa atin na pala ang kaharian ng Diyos. Amen? Bahagi na tayo ng plano ng kaharian ng Diyos. Bahagi na tayo ng layon ng kaharian ng Diyos. Bahagi na tayo ng proseso ng kaharian ng Diyos. Bahagi na tayo sa paggawa ng kaharian ng dakilang Diyos. Wow! Simula noon pa man, bago pa nilalang niya ang mundong ibabaw, ito na ang plano niya. Ayon sa kanyang inaangking buong kaalaman or foreknowledge of God. Wow, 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 amen. Sinabi ni Jesus sa mga disciples, darating ang time na gugustuhin ninyong makita sa isang araw na darating ang Son of Man. Pero di ninyo ito makikita. May magsasabi sa inyong nandiyan na siya o kaya'y hito na. Huwag kayong susunod sa kanila. Huwag kayong maniniwala. Sa panahon ng end times, maraming mga propetang mga bulaan at mga sinungaling dahil silang lahat ay kinasihan ng ama ng kasinungalingan na si Satanas. Ngunit ano ang tunay na pagdating ng ating Panginoon galing sa langit?
Darating ang Son of Man na parang kidlat na magliliwanag sa buong langit sa kanyang muling pagbabalik. Pero bago ito, kailangan muna niyang maghirap ng todo at i-reject ng generation na ito. Naganap na ito sa kanyang unang pagparito. Para siya ang maging tagapagligtas ng buong mundong sasampalataya sa kanyang pangalan at magpalinis sa dugong nabuhos sa krus ng Kalbaryo lamang. Dugo ng kordero ang tanging nag-iisang kasagutan sa problema ng kasalanan na pinasimulan ng mag-asawang Eva at Adan. Yes, without the shedding of blood, there is no remission of sin. Jesus Christ is God's Son, went to the cross of Calvary to die. Yes, indeed, shedding His precious blood for you and for me, for us all sinners who will truly repent from our sins, to receive forgiveness and redemption of our souls. What then? We must claim by faith in Jesus' name. It will be really granted indeed, for sure, for Jesus Christ never tell a lie. We can take Him at His word. Amen, amen, amen. Wow, wow, wow. Di ba, anak?
Opo, Ama. <laughs> Tama po yan.
<laughs>
Gusto ko po yung term nyo. We can take Him at His word.
Amen.
Totoo yun. Kapag sinabi ng Panginoon yun sa atin, alam mo na, ito yung pangako ko, ito yun, ito yung gagawin ko. Biro mo, just look at what the Bible has told us, di ba? In the beginning, God created the heavens and the earth. Tapos ginawa niya yung si Adan at si Eva. Siyempre, alam natin in God's foreknowledge, alam na ng Diyos na itong si Adan at si Eva papalpak. Di ba po?
<laughs> Bibigay.
Bibigay doon sa kasinungalingan nung fake news ng dyablo. Di ba po? Tapos, dahil hindi sila naniwala doon sa sinabi ng Diyos sa kanila, yun yun eh. Hindi naniwala sa sinabi ng Diyos sa kanila.
Wow, ay Diyos na ang nagsabi, hindi pa pinaniwalaan.
Opo. Kumbaga yung naglumikha sa kanila, hindi nila pinaniwalaan. Eh yun nga yung lumikha. Kung sino pa yung fake, yung accuser, kung sino pa yung sumalta, kung sino pa yung sumalta, siya yung pinaniwalaan.
Ahas.
So, the whole plan was changed. Pero right there and there, Genesis 3:15, may sagot na agad ang Diyos, di ba?
In the foreknowledge of God, kumbaga kung ako po yung quote, sorry for the term, kung ako yun, ba't ko pa gagawin to? Eh, papahirapan lang niya yung sarili niya, di ba? But doon din naman napakita at napahayag ng dakilang Diyos ang kanyang dakilang pag-ibig sa kanyang mga nilikha, di ba po?
Correct.
By sending His Son to die on the cross for us.
Amen.
Doon yung makikita natin yung napakagandang redemption work na ginawa ng Diyos para sa ating kaligtasan.
At may shedding of blood ron kasi hindi mo makukuha yung balat ng tupa kung <laughs> hindi mo siya papatayin.
Opo. Opo, totoo.
<laughs>
At di ba po, doon sa panahon na sa Eden, doon sa what happened, di ba binalot nila Adan yung sarili nila ng mga dahon? Pero hindi yon ang ginawa ng Panginoon.
<laughs> Gawa ng tao, dahon.
Oh, dahon. Mawawala yon, mamamatay. Pero opo, pero ang ginawa ng Panginoon, di ba binalutan sila ng skin, yung ano ng tupa, which is, kumbaga, yun na yun eh, yun yung, that is what's gonna happen.
Matutuyo. Ng tupa.
Na,
Typology ng gagawin ng Panginoong Jesus. Ano?
opo, napakaganda talaga. Alam niyo, ako po nung sa pag-aaral ko po sa Bible Study Fellowship ng Revelation, the more ko naunawaan, grabe, the more and the more ko naunawaan. Kaya napakaganda po yung ginawa ng Diyos, dakilang Diyos para sa atin.
Yes.
Kaya nga po napakahalaga yung, sabi mo rin yung pangako niya na ang presensya ng Diyos sumasa atin kapag tayo ay may kaugnayan sa Kanya. Yun yung pwede nating panghawakan.
Amen.
O, pray na po tayo. Let us pray.
Sige.
Panginoon, marami pong salamat. Whenever we dwell in the truth of your redemption, talagang overwhelming po sa puso. Hindi namin ma-comprehend. Kumbaga sa terminology ko, my neurons will explode, Panginoon, dun sa katotohanan na yon.
<laughs>
But Lord, thank you for your grace. Thank you for your love.
Amen.
Thank you for your, grabe yung ginawa mo para sa amin. Marami pong salamat. Kaya nga ang tanong nga ni David, who am I that you are so mindful of? Sino ba kami, Panginoon? Pero yun yung dakila mong pag-ibig.
Yes.
So Lord, thank you, thank you, thank you. Lord, salamat po. At nawa po kami bilang mga kaagapay, ma-appreciate namin lalo yung kadakilaan ng iyong kaligtasan sa aming buhay. And may we live accordingly dun sa iyong naisin sa amin. Today, Lord, birthday din ng aming mga kaagapay. Una-una na yung inaanak namin, si Barbs Kahigastan. Marami pong salamat sa kanyang buhay. I pray for her and for Mark at yung buong pamilya nila, Panginoon, na nasa Edmonton. Ganun na rin po kay Ate Molen at kay Kuya Lem. Marami pong salamat sa kanila. I also remember to pray for Ate Nanette Tan. Ganun din po kay Michael. Dalangin namin patuloy, Lord, sa paghawak mo sa kanilang buhay.
Patuloy na healing kay Mike. Ganon din po kay Isley Gonzalez. Salamat po kay Charito Pascual Dison, kay Emmy Buaron, kay Faith Seneca Gatdula, kay RJ Collins Santiago, kay Salde Antones. Lord, we just pray that you continue to bless them not only today, dahil special day nila, but also every day of their lives as they continue to obey you and follow you. Panginoon, marami kami mga kaagapay na maaaring hindi namin nabanggit, pero today is their special day. Lord, we ask that you bless them. Lord, isasama ko na rin po sa panalangin si Kuya Philip Flores. Maraming maraming pong salamat sa kanyang buhay na naging pagpapala sa madami kahit po sa amin. Thank you din, Lord, for the opportunity to meet Joyce Felizar sa clinic, si Ava, yung kanyang anak, and be able to minister sa vision. Salamat po dun sa connection, Panginoon. Nakakatuwa. Kino-connect mo ang bawat isa sa amin, Panginoon, as your people. So Lord, thank you po. And the same thing with FEBC, sa DZAS, sa programang Gabay. Konektado kaming lahat dahil sa iyong banal na dugo. Maraming, maraming pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa iyong mga pangako, and we must claim it by faith in Jesus' name. And then we take you at your word, Panginoon. Salamat po at alam po namin, Panginoon, na hindi ninyo kami lalampasan dahil yun po ang inyong pangako. Yung divine rescue ninyo, ang inyong kamay ay nakaabot sa amin na aming hinawakan, kung kaya't hindi kami lalampasan at hindi kami malalaglag. Amen, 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 amen.
Totoo po yun, ha? Hindi tayo malalaglag kung tayo po'y nakakapit sa Panginoon.
<laughs>
Kung nakakapit tayo sa Panginoon.
Yes.
<laughs> Di ba, Daddy? Yung nakakapit tayo doon sa ginawa ng Panginoong Jesus doon sa krus.
Oo.
Grabe talaga.
Correct. Mm-hmm.
At yun yung siyang magbibigay sa atin.
Hindi relihiyon ha, hindi relihiyon.
Totoo, Dad. Hindi relihiyon. Kundi yung katotohanan ng ginawa ng Panginoon doon sa krus.
At magkaroon ng relasyon.
Pag-ibig yan. Opo. Pag-ibig yan talaga. Pag-ibig.
Pag-ibig.
<laughs> So, piliin natin ang Diyos every day of our lives, di ba?
<laughs>
Piliin natin ang kanyang layunin, piliin natin.
Amen.
At saka, ngayon, pagsamasamahin natin yung ating mga naranasan throughout the week at pagpupuri sa Panginoon, pag nag-gather tayo with the believers on Sunday, naku, ihiyaw natin ang kabutihan at katapatan ng ating Diyos.
Yes.
That's a choice we have to make, mga kaagapay. Ito po si Beth Flores, lagi po nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, At sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Lourdes Magtunaw kasama si Kuya Benji Musura, ang ating pong mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, na nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Tandaan po yan, tunay na tunay. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.